Dahil malamig ang panahon, magluluto tayo ng nilaga. Ayan, malambot na po ang aking nilaga. Ating pechay. Sunod na po natin ang ating mga Baguio pechay. Ayan. <laughs> Ayan na po ang aking sandamakmak na gulay. Ganyan po ako magluto ng nilagang baboy. Ayan. Mayroong saba ng saging. Tapos sandamakmak na gulay. Ayan na, rapsa ng gulay. Ito po aking saba. Ayan. Panglaban sa alat. Ayan. Manamis-namis yan. Ito masarap na yung tag-ulan. Tapos may sasawa kang sili. Pero dahil bawal ang patis, walang patis, sili na lang. Konti na lang at pwede na to. Rapsa doodle.